Isasangkutsa po muna una yung kalabasa para maging pantay-pantay at malutong ang pagkakaluto niya. Atin pong tikman kung okay na ba at kung luto na, ihaon po natin sa isang plato at itabi. Lagyan po natin muli ng mantika ang kawali. Sabay ibuhos na po natin ang ating sasahog na baboy at atin po yan igigisa. Prituhin po muna natin ng konti lang kasi mas gusto ko lang prito siya ng konti. Ayan. Haluin na natin siya ng haluin at haluin pa rin. Medyo nag-iiba na po siya ngayon ng kulay. Medyo napupula, namumula na siya. Haluin pa rin natin haluin. Mas masarap yung gusto ko yung tusta. Medyo tinutusta ko lang po siya. I-set aside. Okay na po siya kaya akin na pong isusunod. Ilagay natin ang sibuyas. Kaya mag-iisa po ako ng sibuyas. Haluin ulit. Wala po kasi kaming bawang, kaya kung ano lang meron kayo, pwede na yan. Sibuyas lang, pwede na. Mabilis lang naman siya maluto, kaya maya-maya pwede na siyang pagluin na agad. Sunod ko na nga pong ihalo itong napakasarap na gulay, malutong at sariwang-sariwang mga gulay. Buhos ko na. Ayan. Haluin po natin. Haluin ng haluin para yung ilalim naman hindi masunog. Halo lang ng halo. Tapos, lagyan natin ng oyster. I'll never make a promise that I can't keep. Pero minsan hindi ko pa inuubos. Parang mga ganyan, sakto na sa toyo. Magic sarap. Budburan po natin. Dami-damihan po natin para mas lalong sumarap. Budburan, budburan ng budburan. Konting tubig. Yung saktong-sakto lang po. Gusto ko kasi medyo may sabaw ng konti. Konti lang na sabaw. Ayan po, pakbet na may sabaw. Yung iba po kasi gusto nila ginigisa lang yan. Sa akin may konti sabaw lang. Masabaw na. Tsaka natin ilagay ulit balik yung kalabasang luto na. Ayan, para yung mga ibang gulay niya, yung sitaw, ay malutong pa rin. Talong. Halu-haluin lang po natin. Hindi siya ma-overcook.
At nang napansin ko nga po na medyo kumukulo na siya, umpisa na siyang kumulo. Ako na po kumuha ng basahan pa at para maiahon ko na yung niluto ko kasi luto na nga. Ayan po, luto na, pinakbet. Ilagay muna natin sa lamesa. Pakbet po.